Hi guys, ang ipakikita ko po sa inyo ay ang pinirito ko na salmonbelly. Yan. Bawas na po yan ng 5 piraso. Pinabaon ko po sa isa kong anak. Pumasok na. Yan. Nilagyan ko lamang ito ng asin, aji, cornstarch. Ala po kasi akong ibang sangkap, ala akong paminta. Kaya yun lang po ang naisangkap ko dito. Yan, simula po nang natuklasan ko yung salmonbelly na yan, madaling iluto. Yan, tikman ko na po saglit na oh. Kalutong po. Binili nga po pala yan sa O'Save, 159 pesos. Hindi po ito sponsored ng O'Save at hindi rin po ito sponsored ng mga sausawan. Ayan, may tira rin kaming konting pan. Oh, hindi po yan sponsored ng palaman, ha. Oh, ganun po yun, guys. Masarap po itong salmonbelly. Kahit anong sausawan. Ketchup, pwede po. Ito, yung maanghang, yung hindi maanghang, pinakurat. Pero mas gusto ko yung kamatis. Lalagyan ng alubaybay or bagoong ang tawag doon. Ganun po yun, guys. Ay, yung pakwan pala, tirang Sweet Venus. Maliliit siya ngunit matamis. Binili ko na 3.50. Yan po, yung pakwan. Ayan po, naka-extra na naman po si Alice Guo. Oh, yan po, guys. Oh, ayan po, oh. Pakita ko nga po dito sa harapan lang bahay. Ito po yung ginawa lang na harapan bahay namin.